Hey, y'all, watch this.
Si Coco Martin ay ipinanganak noong November 1, 1981, kaya naman ngayong araw ay 43 years old na siya. Kaya naman si John Estrada ay nagpost ng isang video sa kanyang social media account para batiin si Coco Martin. Caption ni John Estrada, "Sa aking pinakamamahal na hari, kapatid at kaibigan, happy happy birthday ko. Sabi ko nga sa'yo eh halos lahat eh nasa sayo na, ang dasal ko na lang talaga sa Diyos eh yung ilayo ka sa kapahamakan at sa karamdaman. I love you ko, happy birthday." Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.